So yan mga idol, mga galing Bicol. Ito yung mga isdang talakito. Ito, tatawag nilang surahan. Yan, laki oh.
Ayun mga KaPakners, so bali mag-ride tayo papunta Malabon. So kukunin natin mga isda. Yung mga dala ni Ante galing Bicol. So para lutuin natin mamaya.
Ayan.
Kabubukan.
Talaga.
Bakit? Taas ang building, ano mga building? Tayo ba?
So yan mga idol, mga galing Bicol. Ito yung mga isdang talakito na maliliit pa oh. Ito, mga danggit, halo-halo yan mga idol. So bali, ito pa mga dala nila. May pugita. Ito, tatawag nilang surahan. Yan, laki oh. Yan, masarap ihaw yan. Ito mamaya pugita. Lutuin natin ito mamaya. Yan oh. Mga idol. Daming dala oh. Pugita yung labster na ano, kinain na namin.
Yan mga idol, oh. Yan. Dami natin ulam ngayon. Mga idol, oh. Yan. Ihaw natin to.
Galing Bicol ng labster. Ito yung pinakamalaki, oh. Ayan. May yung mga anak. Ayan, mga idol, oh. Ayan. Tumataba to.